So ayan mga mading, magandang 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 umaga na naman sa inyong lahat. Ito na naman tayo at mag-iingay mga mading. Kung nakikita nyo nga yung nasa harapan na mukha, ayan yung mukha ng asawa ko, in love na in love sa akin. Sa mga puntong ito mga mading, ayan na nga at kaming dalawang mag-ina ay padila-dila. Habang hindi alam na itong ama namin na kami nagbibidyo.
Kami nga niyan mga mading ay pupunta sa isang birthday yan.
In-invite daw kasi itong asawa ko mga mading, ay isa lang rin naman ang pupuntahan nito, magiinom lang sila.
Sa mga puntong
Puntong ito mga mading, ayan na nga at ipapakita ko sa inyo ang aming dinadaanan.
nan
Malayo-layo pa naman talaga mga mading ang aming lalakbay bago kami makarating sa aming patutunguhan. Kaya naman ingat-ingat na lang mga mading sa pagdadrive. Mading, kung isa rin pala kayo mahilig mamasyal sa dagat, abay dito na kayo pumunta sa aming barangay. Sa napakaganda ng view mga mading, abay white sand din ang aming pinagmamalaking dagat dito.
kudat
Bukod nga pala sa mga view at dagat namin mga mading, meron din dito mga waterfalls mga mading.
na
Napakainit na panahon mga mading, saktong-sakto yan. Kaya ano pang hinihintay nyo, abay gumayak na kayo at magsitulog.
kaya
Ay este mga mading, pumunta na kayo dito sa amin. Ayan na nga mga mading, at tuloy-tuloy pa rin kami sa pagda-travel namin. Dahil talaga namang napakalayo namin sa mga kabahayan.
kaya naman
Talaga mading, hindi pa pwedeng wala kang stock sa kusina pag ganito kalayo ang iyong lalakbayin bago ka makabili ng iyong mga pangangailangan. At dito nga mga mading, ay nangangalahati pa lang tayo sa ating patutunguhan. Diyos mio garapon, napakalayo. Ang mga mading, at binibidyohan ko na lang ang mga view na puno dito sa taas dahil talaga naman napakaganda at hindi sobrang init dahil hapon na rin kasi ito mga mading. Gusto ko na nga mading parahin itong mga dumadaan na maiingay na ito dahil ako talaga namang naiinis na. Mas malakas pa rin kasi yung mga tambutso nila sa bunganga ko mga mading.
tabay
Abay ako kasi mga mading, hindi ako nagpapatalo, kailangan gusto ko ako yung mas malakas. Sa mga puntong ito mga mading, ayat na nga natanaw niyo kanina yung dagat.
kas
Pasilip pa nga lang yan mga mading dahil wala pa tayo sa katotohanan. Nandito na nga tayo mga mading sa sinasabi ko sa inyong view ng aming barangay. Ayan, nakikita nyo ba, napakaganda, diba?
bundok
Bundok na yan mga mading, ay dyan pa nga kami pupunta, iikot pa kami dito sa isang tulay. O diba, pudpud to the max ang mga gulong. Ganito ba naman kalayo mga mading ang lalakbayin mo? Ay talaga naman pudpud ang gulong ng iyong service. Mga mading, nandito na nga pala kami sa pulang tulay.
mga
Nakikita ko rin pala ito ng mga pinupost ng ibang vlogger na dito sila nag-aano ng mga view.
kasi
Talaga namang mga mading napakaganda at hindi mo maipagkakaila iyon.
da mga di
Alam nyo ba mading na may nagbiro sa akin noon dahil ang katawan ko kasi noon na hindi pa ganito kataba. Payat pa talaga ako noon mading.
ang but kung
Sabi nga sa akin mading, buti daw at tumaba pa ako. Hindi daw mading, yung motor ko naiwan na ako nilipad lang mga mading.
na.
Maraming salamat!